Hello, what's up? So, mao ni atong video ron, no. So, one. Ah, pwede ko nyo masugo private, pwede deliver, ana, private lang siya. Pwede ko nyo suguon matos pikas lugar if ever unsa. So, pwede nyo i-P M nyo ni nga Facebook account, kani nga Facebook account, okay? So, naa tay mga wheels, naa ra tay wheels. Pero private ha, pwede mo mo P M na ako. If ever na may mga sugo, pwede ko ninyo suguon. So, sa pa. So, pwede mo deliver, pwede ko mo deliver sa mga transporter, insured transporter, pwede ko mo deliver bisag unsa. Basta above lang siya og kwan. fifteen kilos, ah fifteen kilos paubos. twenty kilos paubos, twenty kilos paubos. Mao na siya. So, pwede ko mo deliver twenty kilos paubos. So, kamo na bahala if ever unsa ang atoang payment o ever unsa. So, mao to siya, no. So, atong gamiton na tay mga wheels ra pod. So, sa Mindanao ra pod, Mindanao. Region nine, ah Dipolog, Sindangan, ah Labason, Tampi, or ever unsa. So, thank you kay ay di kalimot og subscribe guys ha. So, mo ni siya guys. Ay kalimot subscribe ug share sa akoang kuan. So, ako lang pong hangyo nga uman umanon lang po ninyo akong video. So, thank you kayo. So, ang atong topic, pwede ko nyo suguon. Ah, pwede mo mo P M na ako sa Facebook kani. Kung utrohon na Facebook og sa TikTok account nako. So, sa akong mga subscribers, thank you kayo. Sa akong mga followers, mga viewers, thank you kayo. Wala ko diri og wala mo. So, thank you kayo sa mga nag-follow nako. So, mao to no. So, napapay, napapadala yung announcement. So, mao na akong video ron. So, pwede nyo ko nyo masugo ha. So, pwede ko nyo masugo lang. Pwede ko masugo nimo lang. P M lang na ako bisag unsa pa na diya, basta private. Private ni siya nga kuha transporter. So, thank you kayo. So, wala na may lain ko. Basta subscribe lang sa akoang YouTube channel. Okay? So, mao to siya. Thank you kayo. Have a good day and God bless all.